Magandang umaga mga kababayan. Welcome sa ating channel, Charm. Uh, dito matatalakay natin ang mga iba't ibang paniniwala. Sa unang episode, nasabi ko, natalakay ko ang mga bulaang propeta. Sa Amerika, mayroong mga fifteen super rich pastor. Ito ngayon ang babasahin kong mga pangalan nila na nalathala pala ito sa A T I Inside Magazine. Uh, may mga picture nila. Uh, sinabi dito na ang article is not to bash anyone. It is written to inspire you to dream bigger. If you are not interested in making money, then that is your choice. But here are men and women who inspire others while achieving their dreams. Number one, Kenneth Copeland. Ito si Kenneth Copeland. Ang worth niya, net worth, seven hundred sixty million. Number two, si Bishop T D Jakes, worth one hundred fifty million dollars. Number three, si David Oyedepo, net worth one hundred fifty million dollars. Number four, si Pat Robertson. Ang net worth niya is one hundred million dollars. Number five, si Benny Hinn, net worth forty-two million dollars. Number six, si Joel Osteen, net worth forty million dollars. Number seven, Creflo Dollar, net worth is twenty-seven million. Number eight, si Billy Graham, net worth twenty-five million dollars. Number nine, Rick Warren, net worth twenty-five million dollars. Number ten, si Joyce Meyer, net worth twenty-five million dollars. Number eleven, Juanita Bynum, net worth ten million dollars. Reverend John Hagee, number twelve, net worth is five million dollars.
Number thirteen, Paula White, net worth five million dollars. Number fourteen, Bishop Noel Jones, net worth five million dollars. And last, fifteen, Louis Farrakhan, net worth is three million dollars. So ito sila ang mga fifteen richest pastors in the world. Pero nakalathala sa E T N Inside Magazine. At saka dito sa Pilipinas, mayroon naman tayong mga multimillionaires na ilabas ang mga pangalan nila sa YouTube. At ito pala si Pastor Apollo Quiboloy ay number ten lang. May nine pang nakalabang sa kanya ng mga multimillionaires. Kung gusto nyong malaman, hanapin nyo sa YouTube, makita nyo ang mga pangalan nila. So, patuloy natin ang ating pagtatalakay sa topic na mga bulaang propeta. Dapat pala mag-ingat tayo kasi nakasalalay ang ating kaligtasan. Kung magpadala tayo, malinlang tayo, mahulog tayo sa kanilang mga pamamaraan ng mga pangdaraya, sigurado di tayo maligtas. At saka napakarami nila ngayon dahil ang mga religion sa buong mundo ngayon umaabot na halos thirty-seven thousand different kinds of denominations. Iba't ibang klaseng mga relihiyon, organisasyon, mga sikta. At ang pakay nila ay hindi upang maligtas ang tao, kundi upang madaya, kasi yan ang utos sa kanila ng diablo. Isa lang ang tanging paraan na maligtas ang tao. Mag-aral ng mabuti sa mga salita ng Diyos at saka tuparin ang mga utos ni Kristo at sa Diyos. Sa ganyang pa- paraan, matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Sa sunod, ating pag-aralan ang mga kulto. Itong may aklat na tinatawag Unmasking the Cult by Gomez, malalaman natin doon ang mga paraan, mga pangalan ng iba't ibang mga kulto. Hanggang dito na lang, mga kababayan. Maraming salamat.